Hello guys, panibagong adlaw, panibagong vlog na naman kita. So, pakadi kita niyan sa bayan san Mandaon. At syempre, upudan nyo ako para naman kaupod ta kamo pirmi sa aton mga gala, no? <laughs> Nan suma total talaga guys, pakadto ako sa ano, Barangay Looc. Kay may barkada kita didto na papasyaran tag susugaton. Ang problema, ang Barangay Looc gali, <laughs> pakadi sa balod ang dalagan. So, di ko akalaon na adi kita di nakaagi sa Mandaon. So, ano, apiki naman kita sa poblasyon, Poblasyon Mandaon, kaya naisip ko na mag-vlog na lang didi. Tag syempre, mapagas na lang kita para naman dili kita ma-short sa aton travel kay igwa man daw crossing didi. Didi na maagihan pakadto sa Looc shortcut, no? Kaya tara, upudan nyo ako, magala na kita didi. <laughs> So, magala na kita didi sa bayan ng Mandaon, no? Kay total, adi naman lang kita. Yan. Paloko la lagi, guys. Una ko gayod, adi din agihan sa pakadto sa Barangay Looc. Kay ano man siya, part san Mandaon. So, nag-isip ako na adi din agihan. Iba gali niya agihan. Kaya nagaduwa-duwa man ako, sabi ko basi mali ba. So, mali man gayod. <laughs> Pero okay lang. At least, nakaabot kita di sa bayan san Mandaon. So, gala-gala na kita didi. Para naman makita naton ang mga kaganapan didi sa bayan sa Mandaon. Yan. Ay, nako. Sa mga dili pa aram kung ano ini na barangay o kung ano ini na bayan gali, amo po ini ang bayan Mandaon, no? Usad na ano, masagana na bayan didi sa Masbate. Ayan. Okay ko. Ano ba yan?
Wow. Bata pa pa naman ako naghali sa Masbate kay para masugat ko siya kay an akong barkada pa no guys, mapasugat. Mapasugat siya sa Looc kay mapa ano na pa no ako, mapauli na pa Cataingan. Yan, sakto man na mapauli na ako, nag-text siya na kung pwede magsabay na lang daw. E di sabi ko, sige. Di una ko pa naman, di din sa nina park. <laughs> Mali gali ini. <laughs> Pero okay lang, adi na kita. Kaya sorry-sorry ana kita didi. Uy. Ini. Hub gali. May hub gali sinda no. Hub ata sa JNT. Ayan. Suroy-suroy la kita di. Ano ba ini? Kay ang kalo ko. Ayos na kay may ano na sinda oh, may tawag sa ni. May gate na ninda, tawag sa ni. May gate na ninda pier. Wow. Ay na nagyan sa ni. Dili na siguro kasulod. Bali amo ini guys ang pier sa Mandaon. Yan. Boss, sarado na ba ini? Wala na nagabiyahe?
Ade.
Ano mga nagabiyahe didi?
Sibuyan, Roxas.
Burias?
Sibuyan sa Roxas.
Ah, Sibuyan tag Roxas. Pero may biyahe pa sa Roxas.
Oh, Sabado.
Every Saturday lang.
Sabado, Lunes.
Ah, Lunes, Sabado tag Lunes. Nano na mga oras ang biyahe?
Alas 8.
Alas 8. Sabado, alas 8 sa naga. Ang Lunes, alas 8 man. Ah, okay.
Sibuyan, anuhan.
Ang Burias,
May Burias, kami Sibuyan lang.
ah, Sibuyan lang. Ah. So, pira na barko ang nagabiyahe didi, boss?
Bangka lang.
Ah, bangka. Ah, okay. Oh, maganda tayo magpasyar kaya lang kay sarado man, no.
Salamat po, pero.
Oh. Sige sir, ah, salamat. So ada guys, igwa galing biyahe sa pakadto sa Roxas, tag Sibuyan. Yan, salamat kay Idol. So ikot-ikot lang kita didi. Ah, ini dati oh, ano ini didi, mga paninda ini didi dati oh, pero niya na wara na. Ano na ini? Ini hinimo ng park. Ah.
Yan. So, dako na gali an pinagbag-o san, ano, san Mandaon. Ayos. So, ikot-ikot la kita didi. Didi guys, kung mapansin nyo, ini dati, amo inin mga bagan merkado ini dati didi. Pero niyan na, iba na an style. Bagan park na ini siya didi. Pwede nyo pasyaran, pwede nyo tambayan. Ayos, no? So, amo na an pantalan san Mandaon.
Kuya, pahawak ang pawid lang.
Ah, sige, sige. Sige. Okay, si nanay.
Ay, thank you.
Ah, sige po. Salamat. Yan. So, kadamuan didi guys na trabaho, puro sa dagat, puro pangisda. Yan. Maunlad man ini na bayan guys, didi sa Masbate. Yan. Suroy-suroy la kita didi kay aga pa. Lakat-lakat la anay kita didi guys. Tapos turutadtad, maturtalibod kita didto. Kay para makita naton an area sa Mandaon kung ano an pagbag-o, di ba? So, sa yana, an napansin naton ini. Ini din na part. Yan. So, igwa na sinda didi ano, park, no? Igwa nang pasyaran pagkagabi. Pwede ka na tumambay didi. Tag siguro pambutangan pa ini didi sa mga street light para naman maganda an pagtambay didi, tag an pagpasyar, no? So, maturtalibod la kita didi para makita pa naton an area sa bayan san Mandaon. So, ayan guys, talibod la kita di para makita ta an sitwasyon, mga kaganapan didi sa Mandaon. Kag siyempre, adi an inda terminal. Adi gihapon inda terminal, waray pagbag-o, di ba? Yan. Ikot-ikot la kita didi. Up, ya. Ay pa. Check ta gali anay an gas. Check ta anay an gas kay ma-travel pa kita pakadto sa Barangay Looc. Kitaon naton kung kaya pa. So, mag-add na lang kita. Add ta lang siguro 50. 50 pesos lang i-add naton kay damo pa man.
Yan. 50 lang, boss.
50?
Oo. Tapos na kita magpagas. Pero talibot kita di. So kung mapansin nyo, naiwat pa ang bukas ng mga tindahan kay aga pa man kita. Uy, adi may LCC na gali di sa Mandaon, no? Ayos. LCC Mandaon. Tapos didi gali guys, amoy ng terminal sa Habal-Habal. Yan, so ini, hindi na kita nagsulod kanina pakadto sa pier ina. So pakadi kita gyapon. Pasyar kita dito sa simbahan nila para makita natin ang area. Okay. Wow. Kag didi guys, adi ang Jose Mesa Senior Memorial Elementary School. Yan. Eskwelahan. Tag adi man aninda simbahan. Parokya ni San Fernando Abad. Yan.